Ayan mga boss, subukan natin dumaan dito sa itong bagong daan. Nandito ako sa R two. May bagong daan dito ba yung tulay eh. So, didiretso natin yan. Didiretso tayo dito pa rin. Mas ginhawang dumaan doon. Mas hindi ka naiikot. Tingnan natin kung pararaanin tayo. Ayan, yung tulay na yan. Yung tulay na to. Ayan, tulay na yan. Dadaan tayo dyan. Kuha na yun. Area five na kaagad yun. Kasi kung hindi tayo dadaan dyan, malayo yung dadaanan natin. Iikutan natin. Testingin natin kung pararaanin tayo. Kung hindi tayo pararaanin, babalik. <clears throat> Bago lang to eh. Ay, may dumadaan ng mga truck eh. Ayan o. Mga naisma. Kaya lang natin kung pararaanin tayo dito mga boss. Yan. Wala pang security, kaya pwede pa natin kung ito salubungin. Yan, yan yung security. <clears throat> Kaya lang, wala pa sila. Subukin na natin yan. Tumatawag si James. Yan, boss. Ito na. Wala naman bantay. Okay naman, no? Oh, shortcut. <laughs> Nasa kwan kagad ako. Nasa area five kagad. Ayan, oh, yung dinadampingan. Oh, dyan, dyan yung area namin, eh. Ayan, yung may, yan, yung area namin yan. Diyan ako magda-dumping. Eh, kung hindi ako ikot doon, napakalayo ng ikutan ko. Okay na, okay na. Pwede na dumaan. Shortcut. Maunahan ko pa yung Pakistan. <laughs> Wala namang bantay pala eh. Akala ko may bantay. Wala palang bantay kaya open lang siya. Kaya lang, problema, yung daan dito. Kaliwa tayo dito, kaliwa.
Dito muna tayo. Hindi pa natin medyo kabisado itong iba na daan eh. Yan, dito muna tayo sa pinaka main road. Ito ang pinaka main road nila. Ayan. Hindi muna tayo papasok dito sa pasikot-sikot. Main road muna tayo. Pag hindi natin kabisado, main road muna, tingin-tingin, ganyan. Ayan, kabisado ko na. Kaliwa tayo dito. Ayan. Okay na. Ito na yung daan. <laughs> Ito yung sinundan ko. Ayan. Wala, na ako pa siya. Kanina pa yan. Ayan, kanina pa yan. Yung kasama ko na yan, Pakistan yan. Umikot yan ng malayo. Eh, oh, dito lang, oh. Okay. Ganun lang, mga boss. Ayan, pabalik naman tayo. Nakapagdam na tayo. Pabalik na tayo ngayon. Doon ulit tayo dadaan sa dinaanan natin kanina. Shortcut. Bago lang yan, bago. Ako pa lang ang dumaan doon, first time. Sabi ko sa Pakistan, sumunod siya sa akin. Ewan ko kung susunod. Para alam niya. Dadaan ulit tayo dun sa dinaanan ko kanina. Shortcut. Ayan, kakanan tayo dito. Ayan, doon ulit tayo dadaan. Diretso lang. Diretso lang tayo. Kaya ang bagsak natin kung na Nesma, yung kumpanya ng Nesma, may project sila dito. Ito tayo babagsak. Yan, Nesma yan, oh. I, I gonna be, I will sing, sing, and I goodness, I did it my yes, sir, I find.
Ayan, diretso tayo. Diretso natin. Kung hindi tayo didiretso, di dapat dito tayo dadaan. Dito, dito. Eh, shortcut nga. Diba? Kaya dito tayo dadaan. Kaya, ka, ka, na tayo dito. Kanan na. Kaya, kanan na tayo dyan. Ayan. Kanan na tayo dito. Dire-diretso lang. You and this thing, misery. Ayan na, oh. Kuha na kaagad yan. Uh, R two na kaagad. Ayan. Malapit, di ba? Wala nang lona-lona. Kasi kung doon kami dadaan sa highway, hindi naman highway, may mga security kasi na mahigpit. Maglolona ka pa doon. Lolona pa. Dito, wala nang lona-lona rito. Dire-diretso na. Ayan, dadaan naman tayo dito sa tulay. Bago ka sa yung shortcut. Ayan, dito. Ayan mo. Shortcut agad. Nandito tayo sa, nandito tayo agad sa kuwan, sa R two. Bilis. Nakakanibago. Pucha. Oh, kita. Bilis lang. Ayan, Nesma yan. Nesma, malaking kumpanya yan. Nesma. Pasok tayo. Ah, sumunod yung Pakistan. Sumunod yung Pakistan. Ayan, ayan sa likod. Ayun.
Ayan, dito na tayo kagad. Oh. Bilis, ano. <laughs> Bilis. Dito na kagad, oh. Ayan, oh. Oh. Tulad dito, ayan, oh, kami naglo-loading. Okay, ayan, oh, loading kami dyan. Ayan, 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 ayan. Okay, boss.